Okay, good morning.
Hi, good morning, sir.
Foreman Glenn, good morning. Okay, so nag-inspection tayo ngayon. Ako na lang, no? Ako na lang dahil Monday, February 26, 2024. Pang reference video natin. Okay, nag-inspection tayo dito sa 20th floor. Monday, so gusto natin ng positive vibes na vacation mode. Pagka-stress tayo, ang kagandahan, pagka ganitong project natin, may mga kagandahan din, ano, dahil pag stress tayo, pag bad trip tayo last week, punta lang tayo dito. Tapos yun lang, magpa-panoramic view lang tayo dito. Okay, so yun na, no, magkapa-shoutout. Sino magkapa-shoutout sa'yo, Foreman?
Oh, shout out naman sa ano, malayo, sa ano, sa Ilocos Sur.
Ilocos Sur.
Sa Alilim, na dating Oh, Alilim.
Alilim.
Dating kapitan sa Amilongan.
Kapitan, barangay captain.
Ngayon, konsehal na siya ngayon si Kay Paring Efren.
Councilor na. Efren, ha? Efren, bata.
Efren Colyong.
Efren Colyong.
Oh, lalo na kay ano, lalo na kay John Liwan.
John Liwan, ano yan?
Maraming igat diyan sa ano.
Ano igat?
Nakikita ko, igat yung ano, yung Oo.
Ah, igat. Ito yung fish, no?
Laging Ni John Liwan.
Fish.
Laging nakapost.
Eel, yun, eel, oh, igat, oh.
Oh, dito naman tayo sa malapit.
Sa Cebu kasi iba yung igat, di ba? igat.
Oh, Yan, oh.
Malandi, di ba yung igat? <laughs> Maraming malandi. Oh.
Dito naman tayo sa malapit. Oh, shout out pa rin ni ano, ni Mario Arisa. Idol.
Mario Arisa, okay.
Oh, idol, oh.
Si Idol Mario Arisa ng Vineyard Construction, ha?
Sa, ano, sa Oh.
Okay.
Vineyard Construction. Si ano, si Sabrail.
Veterano yan na karpentero.
Si ano, si
Ah, si Brail. Brail Construction. Sino?
Construction, Johnny Tejano.
Ah, si Johnny Quijano. Oh, Johnny Quijano.
Lalo na sa, balikan natin, shout out pa rin sa ano, sa Vineyard.
Sino? Vineyard Construction.
Oh, sa Vineyard Construction.
Mga tropa natin dyan.
Joel Villahermosa.
Sino?
Idol.
Sino?
Joel. Oh.
Joel, ah?
Oh.
Ah, Joel, oh, si Joel, oh, parang Joel.
Alam ko, nakaupo ka dyan.
<laughs> Nakaupo ka dyan. Okay, okay.
Okay.
Sige, so, iyon, idirekta ko muna yung camera dito para medyo relax tayo habang nagsasalita. Maraming nagtatanong, Rick, nag-message, mga estudyante, Rick, hindi ko na-expect. Sa ano sila? Sa senior high ba? Sa senior high.
Senior high.
O tinatanong kung okay ba daw yung civil engineering. So sabi ko, kahit na mga anong kurso, dapat number one, yung gusto nyo, yung passion nyo, yung kurso na kukunin nyo. Oo. Kasi pag yung sakay sa uso lang, wala rin, hindi ka rin mag ano, hindi ka rin magpo-prosper ba? Aatras at aatras ka rin, so surrender ka rin. Kaya kailangan dapat kung anong gusto mo. Kung ano yung passion mo, ano yung pinakahilig mo talaga. Kasi Rick, biruin mo Rick, 'di ba nung Nung high school ako, nung high school ako, Rick? Four, nung high school ako. Ang kalakasan nun, mga 90s, no? Ang kalakasan nun is umuusbong yung computer science. Wala pa yung word na IT, di ba? Bago lang yung IT na IT na yan. Dati pagka computer, computer science talaga, programming, ganon. Oo, medyo talaga ang sikat dati, programming. Wala pa yan. Yung nursing, yun, malakas din. Pero yung civil engineering, hindi masyado, Rick. Oo, hindi masyado. Kasi, nung nag-graduate, mga late 90s na eh, yung graduation eh. Eh di, papasok na yung Philippine 2000. Tapos, takot na ang lahat sa Y2K, di ba? Na magre-reset daw ang lahat ng computer. Babagsak daw <laughs> yung eroplano, di ba? Kasi 2000 eh. Papasok na ng 2000, di ba? Oh. Pagkatapos nun, edi, ang ano dati is, ang balita dati is, kung magsi-civil ka o kung ano mang kurso, dapat ikaw ang pinakamagaling o isa ka sa mga top. Kasi bakit daw? Matitira ang the best of the best. Kaya yun talagang, eh, wala pang mga ano nun, wala pang Facebook nun. Di ba? Wala pang internet din eh. Ano, pag-graduate, meron na, kaya lang, iilan lang. Wala pa, hindi pa kilala yung, wala pa nga YouTube dati, wala pang Google. Yun, kaya, yun lang, hilig natin construction, di na construction tayo, eh sino naman mag-aakala na magbo-boom ang Pilipinas? 'Di ba? Eh di sino nakabenepisyo? Sino naka-harvest? Eh di tayo, nandito tayo ngayon. So ang point ko is, specifically, kung magko-construction kayo, pagka-graduate nyo, wag nyo intindihin yung ano, yung sweldo, o wag nyo intindihin yung sweldo. Importante, learnings lang talaga. Learnings lang kasi bigyan nyo ng sarili nyo ng mga 5 years. Talagang babad sa construction. Exposure dapat, exposure. Pagkatapos ng 5 years, tsaka ka na magde-decide. Mag-decide ka sa career mo. Pwede ka nang mag-ano doon, pwede ka nang mag-demand ng sweldo mo, ng position mo, mag-abroad ka ba? Or magpapatuloy ka sa magmamasteral ka, magde-designer ka, o magnegosyo ka, magko-contractor ka. 'Di ba? So, yun lang. Yung nakikita nyo rito, dati pag-graduate namin, wala pa yan. Iilan lang. Iilan lang mga building dun sa Cebu City yun, no? Eto, Lapu-Lapu, wala pa, puro pa to berde. Yan, project namin dati yan. Oh, water park. Iyan ang pinakamalaki sa Cebu dati. Actually, hanggang ngayon yata, eh, the biggest water park sa Cebu. Province of Cebu. Yan, yung ano pa dati, eh, Imperial Palace pa yan. Paggawa namin Imperial Palace. Tapos binili ning nabenta, ginawa ng J Park. May-ari ng J Mall.
Diba? Yung mga sikat dati dito, yung Shangri-La lang, mga ganun. Diba? So, iilan na rin, no? So, yung sa career natin, yung mga sa building doon, mga tower doon, medyo marami-rami rin tayong na, ano, na project doon. Diba? Tapos ngayon, tayo na nagdadala ng project. Oh, galing dati na wala, na walang-wala talagang Cebu. Pinag-igihan talaga namin kasi ang ano dati, ang doktrina namin dati is wala pang ano, wala pang Job Street, wala pang online. So, yung senior engineer lang talaga namin. Dapat please your senior engineer by all means. Kasi pag inayawan ka ng senior mo, wala na yung career mo. Wala na, wala nang hahatak sa'yo, wala nang kukuha. Yun ang ano namin, mindset namin dati. Kaya kami dati, hindi kami ano, hindi matigas ang ulo namin. Oo lang kami ng oo sa senior namin kasi yun nga, kasi pagka kinontrahan ka ng senior mo, ayaw na sa'yo, wala na. Mahihirapan ka na rin. Maghahanap ka uli ng senior engineer na magiging pinaka-amo mo. Okay, so yun lang muna. Monday, no? Yan lang muna, Rick. Yan muna. Oo, na pampa-good vibes lang, pampa-inspire lang sa mga yung nagtanong na senior high. Ha? Huwag mong pilitin na mag-civil ka o mag-engineer ka. Kung ano lang gusto mo, yun muna. No? Tapos, pagka naka-decide ka, be the best of the best. At least nasa mga top ka, top 10 o top 20, kung saan mang kurso ang pupuntahan mo. 'Diba? Eto, makaka-relax talaga, nagpa-paragliding. May nagpa-paragliding, meron ang tawag nun, yung scuba, may nagsuscuba. Tapos, yun, vacation mode dito eh. Tapos meron pang floating jetty. Yan, mga floating jetty yan. Pagka, eto yung big boss namin, oh. Dito lumalapag si Big Boss. Diyan lumalapag si Big Boss. Pagka nagpupunta rito, di ba? Yun, ayun, hindi sa amin yun. Ibang resort yun. O, tapos sa Newtown, Mactan Newtown, nandun, oh. Alright. Olango, Bohol, tapos doon, Camotes, Leyte, ano pa? Okay, so, yan lang muna. Sige, thank you, bye-bye.